Welcome back again mga sir, this is O X back again with another video. So sa video na to is tatalakay natin ang tamang procedure sa paggawa ng sound check or system tuning. Pero bago yan, may tinatawag tayo na ano, line checking or tinotroubleshoot natin yung connections natin bago tayo magawa ng sound check. So for example, may nangyari kasi sa akin yan, chinek ko agad yung speakers and then yung amplifiers kung bakit hindi tumutunog. Pero may tamang procedure po dyan, may tamang procedure po dyan para mas efficient way and ano, mas hindi sayang yung oras natin sa pag-troubleshoot. Simula tayo or i-organize natin yung line checking natin. So una, simula tayo sa sa mixer. Uh, I mean sa ano pala, sa audio source natin, mixer, processor, ayan, so, so on and so forth. Kasi may nangyari sa akin dati yan is yung errors lang pala ay sa processor na walang signal. So kasi chinek ko agad yung amplifiers kung bakit hindi tumutunog, yung speakon, speaker, kung sira nga ba o sunog na. Then syempre hindi ko napansin na wala palang signal yung isang processors ko. Inuna ko i-check is yung mixer, may output naman. And then papuntang processor is wala na. Napansin ko is wala palang connection, wala palang X L R sa na nakakabit sa processor na, na, <laughs> na sa processor na yon. Kaya nagsayang lang ako ng oras, nakaka-trace kung saan ba yung sira or yung ano. Kaya importante talaga yung line checking na efficient or mas madali para hindi para hindi sayang yung oras natin sa pag-troubleshoot. Kaya organize natin yung mga line checking. Yan yung pala yung sira, or hindi naman tawagin natin sira, or yung human error lang pala. Hindi lang pala nakakonect yung X L R na sa processor kaya walang signal. Pero kung if, if all else fail, yung speaker mo is sunog na talaga, na kung wala ka ng choice or na-organize mo na talaga kahit ay, hindi pa rin tumutunog, siguro sa speakers mo na yan. Uh, palitan na. Kaya <laughs> yan yung importante kong line checking. Eh. Kahit hindi pa mag-sound check, alam na natin kung ano yung mga, yung ano yung mga troubles na mangyayari. Or kung tumutunog pa ba yung setup natin o wala na. Pagkatapos ng ano ng line checking, siyempre punta tayo or proceed tayo sa sound check na natawag. How to do a proper sound check, pero hindi ito na-apply sa lahat-lahat ng bagay ah, kasi may ibang technician na mas prefer gawin to kasi may iba silang pandinig or mas iba silang <coughs> uh, pangtono eh. May isa bang procedure. Pero eh, ang yung bibigay ko ngayon is a very efficient way po ito, and I think ma- marami na rin gumagamit ng technique na to. Kaya, pero hindi matatawagin technique kasi parang standard procedure na talaga to sa paggawa ng sound check eh. Una is uh, mas prefer ko na gumamit talaga ng reference track or yung music na alam mo talaga yung tunog or kabisado mo na yung tunog niya sa mga instruments, dynamic ng tunog, yung vocals, kung gaano kakapal, gaano ka-aggressive yung hi-hats or mga drums niya or bass. Yan yung ano yung mga tinatawag natin na reference track or talagang uh, kilalang kilala natin yung kanyang tunog na ganyang klase music. Pansin nyo sa iba is uh, paulit-ulit yung music nila na uh, in- inuulit nila yung music kung mag-soundcheck sila kasi syempre yan yung reference track nila. Uh, inaalam nila kung ano yung or ano nag-iba sa tunog or Tinutune nila or binabagay nila yung tunog na dapat ganyan yung tunog ng reference track nila sa setup nila para may benchmark sila kung tinatawag. Pero iba naman kasi yung ano, yung battle mix or attack na ano na pang sound check. Yan yung mismo ginagamit sa battle, battle of the sounds or paupas. Kasi hindi naman pwede na hindi aggressive yung tunog mo sa paupas. Kaya yan yung ginagamit sa paupas. Kaya exempted yung uh, sound check sa paupas, kaya yan yung ginagamit nila. Kasi yung mga battle mix kasi is medyo aggressive yung tunog and mga masasakit sa tenga ng mga pangtono, kaya ano nang yan yung ginagamit nila. Pero hindi naman pwedeng uh, yan yung isang pinaka ano pinakapangit talaga is battle mix yung gagamitin mo sa mga proper event or talagang tawagin natin mga debut, program, birthday, kasal, yan. Pang, kung battle mix yung ano mo is ano po yan, maging aggressive yung tunog ng setup mo. Kaya ewan ko na lang sa mga mali kayo, pero ano po yan mga sir, nang hindi po yan yung tamang pag-system tune kung gagamit kayo ng mga battle mix or remix na music as pang sound check. Ginagamit lang po yan pang benchmark sa paupas. Pero ano talaga, mas maganda talaga or mas efficient kung gumamit ka ng mga original tracks na or reference track na mas gusto mo mismo pakinggan or naganda ka pakinggan. So for example, magbigay ako ng example, mga seventies or eighties sa mga music gaya ng mga Chiquita, Carpenters, maganda po yan sa ABBA, yung ano nila, yung mga may mga dynamics kasi yung tunog nila ng ano, or parang ano natin, parang alam natin na for example kung saan yung part na lalakas and uh, hihina yung tunog or may may dynamics yung music. <coughs> Yan syempre yung mga instruments din na tinatawag natin. Kaya yun, yan yung ano yung, pero uh, sa totoo lang depende na lang sa inyo yan kung ano, kung ano yung gagamitin nyo as reference track. Kung reference track nyo talaga is uh, battle mix or remix na ano, wala na akong magagawa dyan kasi yan yung reference tracks nyo eh. Pero mas maganda talaga is uh, original tracks kasi ano po yan, eh, studio remastered po yan eh, parang properly mixed, mas equal yung tunog niya. And then, pagkatapos ng sound check, meron naman tayong tinatawag na levels na tinatawag. Kung mag-sound check tayo, gagawa tayo ng sound check, bigay natin yung ninety-five percent or uh, pwede kang mag one hundred percent ng buong ano, or kung na-estimate mo na yung tunog ng setup mo. Bigay natin yung ayan, mga ninety-five percent ng tunog ng fader ng setup natin. So yung benefits niya kung mag-sound check tayo na nakaganyan yung volume natin, syempre marami tayong ano dyan na may encounter na for example, feedback, yan, kasi malakas yung setup natin. Then kung gagawa tayo ng sound check, malalaman na natin yung ganyan mga frequency yung lalabas yung mga feedback. Noise, uh, yung mga noise o yung mga unnecessary noise sa setup natin, maano natin yan, ma-eliminate kasi alam natin yan na kung masyado na malakas yung volume natin, ano natin, ma-equalize natin yung tunog. Uh, kaya pwede tayo magbawas ng mga frequencies na masyadong masakit sa tenga.
Kaya mas maganda na mag-sound check tayo, lakasan na natin agad yung setup natin. And then syempre, yung uh, power consumption ng setup natin. Para maano natin, malaman natin kung ano yung bibigay ng mga extension, mga power cords, na ano, para kahit hindi pa nagsisimula yung events, na trouble na natin agad. Kaya sound check pa lang, may ano na natin, nalalaman natin kung ano yung mga, mga bagay na umiinit or kung ano yung <laughs> bibigay. Wag lang sana yung speakers bibigay. Kaya ano siguro, sabihin natin ninety-five percent ng potential ng ating sound system. And then syempre, mano rin natin, matansya rin natin kung hanggang saan na lang yung lakas ng setup natin. Kasi kung proper event na, rumarami na yung tao, syempre babawas na rin yan yung tunog ng setup natin. Kaya ano natin, mag ano, ng ano natin, para makaano tayo, malaman natin yung headroom. Maano natin, ma-adjust natin yung lakas ng tunog. Ayan mga lahat ng ano, kung ano nga ba yung mga bibigay na gamit kung naka full potential. Pero hindi naman matagal. Sabihin natin mga fifteen minutes ng sound check is naka-dedicated sa ganyan kung ano yung mga bagay na bibigay or mga para maglalabas yung mga errors habang hindi pa nag-on or ongoing, para hindi pa lang hindi pa lalabas yung mga errors habang hindi pa nagsimula yung event na natawag. And then lastly, meron akong tinatawag na yung coverage check or ta, iniikot ko yung buong venue kung hanggang saan kaya ng setup ko or yung kasi naka-maximize na yung volume ko ka, ng sound check. Kaya mas maganda talaga na ano na maximize yung volume mo kung nasa sound check ka. Uh, coverage check is uh, iniikot ko yung buong lugar kung saan yung dead spot na tinatawag or sabihin natin parang sobrang hina ng tunog. And then nag-a-adjust ako kung saan naman yung part na pinakamalakas na tunog. Uh, doon ako nagbabawas. For example, sa stage is masyadong malakas yung tunog, medyo sinisteer ko yung speakers, lalo na kung nakastand yung speakers mo. Uh, <laughs> hindi na-apply to sa mobile sound. Ha? Kasi kung mobile sound, hindi naman pwede niyan i-adjust mo ng agad-agad. Kaya mas maganda pa rin na ano, naka, naka stereo setup or naka ano, na steerable yung ano mo, yung point source mo na speakers. Kaya <laughs> iwan ko kung mangyari mo yan sa mobile sounds. Na-apply lang yan sa ano, sa mga point source na speakers na pwede mong steer kung saan yung part na ano na nahihinaan ka or hindi abot ng coverage ng setup mo. Kaya mas maganda na ano na sound check pa lang, alam mo na ng kalalabasan ng uh, tunog ng setup mo kung saan ba ano, saan ba dapat i-focus yung speakers. Ah, hindi naman pwede kung ano na nakaharap lang agad lahat-lahat na. Pwede mo yan ano, steer. Wala pong pakialam yung mga organizer yan kung sa totoo lang na uh, i, i ano mo yung steer mo ko ng konti yung speakers mo or hindi naman sila siguro O C D na kahit nakatabingin yung speakers mo. Pero mas maganda, pero mas ma, ano, mas maganda lang pag natignan kung naka-straight yung speakers mo. Pero hindi naman niya mangyari kung ano eh, kung kailangan talaga itutok mo sa tamang spot yung mga speakers mo habang nag-sound. So hope na nakatulong yung mga tips ko mga sir, how to do a proper sound check. Ayan, again, una is, uh, use reference track na kilala mo or ano mo, sa, sa tingin mo, pandinig mo na gaganda yung tunog ng setup mo sa ganitong music. Uh, use, I mean, ano, ng maximize yung volume habang hindi pa nag, ano, habang sound check pa lang, para malalaman na natin yung mga errors and mga ano, mga feedback or mga trouble frequencies na makakasakit sa tenga ng mga audience natin. And then syempre, lastly, ma-ano natin, makontrol natin kung saan yung sound na hanggang or yung coverage ng sound natin para ma-adjust natin ang mga dead spots sa setup natin. So, hope na makatulong yan mga sir. And see you again in the next video. Thank you again sa panonood.